What's up guys? Ngayong araw pala guys ay pumunta kami dito ni Arnie Kulot sa Patuan para bumili ng pulutan. Ito nga pala guys yung paborito namin pulutan. Dito lang pala yan guys, located sa papuntang Malabon pag galing ka ng Manggahan. Ito nga pala yung motor naming service ni Arnie Kulot. Nakiangkas muna ako kasi wala na akong motor. Ito nga napili ni Kulot. Parang tikling yata ito pag kinatay. Ito nga pala guys ay nasa 320 na to. Napakamahal talaga ng pato ngayon. So pinili ni Kulot yung malaki dun sa bandang gilid. Medyo may kamahalan niya, 450 naman. At hiningan ko si Kulot dito na bumili tayo dito ng native na manok. Ang problema guys ay napakamahal ng kanilang native. Meron dito pinakamaliit, nagkakahalaga ng 300. So parang tikling, parang sinlaki ng tikling. Ayan, umugot na si Kulot, yung mukhang napusuan na ni Kulot yung isa. Eto guys, sinusubukan niya namin dito tawaran pero ayaw pa rin ni Kuya dahil mahal daw yung pato ngayon. Sabi ko kay Kulot, sige na, okay na yan. Palag na palag na tayo dyan, pampulutan. Napakadami nga ng itik, meron pa dun sa baba. Ito yun, may pabo rin silang inaalagaan. At ito yung motor ni Kulot. Naka-signal light pa. Ayan. Paikot-ikot muna ako ng camera ko dito kasi baka magbago pang isip ni Kulot. Itali mo na yan kuya para makauwi na kami kasing init. Ayun nga, lumabas na si Kulot ng 500. Sinuklian ng 180. Pero para sa akin dito ako dapat sa mga native. Napakadami ng native nila dito. Mamimili ka. Meron silang tandang, meron silang mga bata pa. Kaso masyadong maliit pag sa bata ka pumili. Ito, madaming klaseng pato. Kamahal guys, kung tingnan nyo, napakaliit pa talaga. 320, sobrang mahal. Sobrang mahal talaga. So ayan, tinatali na nilang pakpak. At maya maya ay bitbitin ko na. Ito, napakaganda ng motor ni Arnie Kulot. PCX 160, color white. Sana all talaga. Ito, nakatali. Para ko nga namin dyan ipapasok sa plastic. Ayun, nakatali ng paa, nakatali na rin yung pakpak. Yun nga pala guys, pagdating nga namin sa bayan guys, kinansawan pa kami ng tropa. Saan daw kami nakabili ng kalapati. <laughs> Shout out nga pala kay Calvo, no. Kalapati daw yung nabili namin, hindi daw pato. Sinlaki daw kasi ng kalapati.
Eto, kung pinakita ko nga dito, parang wala pa isang kilo guys. Sobrang gaan niya talaga. Yung bago nga kami umalis ni Aaron dito, tumitingin-tingin muna ako dito kasi mukhang gusto ko talaga makabili ng ano na to, ng native na to. Sarap tinola. Ayun, may mga tandang rin sila. Binibenta rin nilang mga tandang na yan. Parang pwede na pang sabong. Ayun, habang niantay natin ngayon yung sukli ni Kulot, lalarga lang tayo ulit. Eto nga pala guys, pag galing kayo ng Manggahan, dire-diretso lang kayo papuntang Malabon. Makikita nyo lang ito sa kanan. Madali lang ito siya makita kasi maraming mga manok na nakakulong dito.